Good morning mga kastarkada mula dito sa McKinley Hill sa Venice sa may uh, Taguig City. Narito ang live update natin as of uh, seven thirty in the morning, September twenty-four, two thousand twenty-five. Yan po yung uh, ano natin, no? Uh, ulat panahon. So ito yung vicinity ng uh, Venice guys dito sa McKinley. However, doon banda po guys, yung City Hall banda ng Taguig. Ayan, banda dyan. Alright. And that is guys. Ayan, sa camp, ano mga army. Ayan dyan, no? Ayan. Ayan, sa kampo ng mga army yan dyan guys. Doon sa dulo naman guys, sa may bundok na yan, yan na yung view na na yung ano, Laguna de Bay. Yan, yung Laguna de Bay. Yan guys, zoom natin yung bundok na yan. Yan. Nakita niyo yung ano na yan? Laguna de Bay na yan guys. Yan. So medyo cloudy lang siya, pero hindi naman siya naulan, walang hangin, normal guys. So yun lang muna ang update natin ngayong araw ng twenty-four of September two thousand twenty-five mula dito sa inyong Starkada News T V. Magandang morning sa inyo lahat at mag-ingat po lagi.